Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga pailangan katabi, sige halika na. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitin mong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating.
Hello mga bay, TroiePaul MotoVlogs is here again. So ang tagal na natin hindi nakapag-upload ng video mga bay. Kaya ngayon mag-upload tayo. At meron tayong bagong kuan ngayon mga bay, bagong trabaho mga bay. At ito ang motorcycle taxi dito sa Cebu mga bay. At tinatawag ito na Move It. Kasama na tayo ngayon mga bay sa Move It. Mag, ano ka, mag driving skills at muntik pa akong hindi nakapasa kasi kasi nung ako na ang nag-driving skills, yung brake ko sa likod biglang nawala. Doon pa sa kuan, sa driving skills na. So hindi ko makontrol yung motorsiklo ko kasi wala na siyang brake. So yung pagkuhan niya, yung meron kasi yung otso otso yung kuhan mo, otso otso yung dadaanan mo. Hindi ko talaga makontrol yung motor ko kasi wala siyang brake sa likod. Napansin yung nung isa na na parang hindi daw sa sa kuan sa rider yung problema na sa motor. So binigyan nila ako ng chance. Sinabayhan pa nga ako na ngayon pa daw ako natuto magmotor. <laughs> Hindi naman ako ngayon pa nakatuto nagmotor kasi ang tagal ko na mag, nagmumotor eh. thirty years na ako, lampas pa thirty years ako nagmumotor. Marami na ako mga clubs na nasalihan. May big bike, meron pa yung mga big bike kasi meron kami four hundred c c at seven fifty c c na big bike noon. At sumali pa kami sa sa mga clubs ng mga big bike. At marami din akong nasama, nasamahan ng mga kuan din, yung mga small bikes din. So, um, shout out pala yung mga katropa natin noon doon sa sa Dream Club. Oh, shout out sa inyo, <laughs> mga Dream Club noon. At ngayon ay may katropa tayo, tayo ngayon sa dito sa kasa, sa grupo ng motor natin na easyride. So, shout out easyride one fifty N Riders Club dito sa Cebu, Cebu Chapter. Shout out sa inyo at shout out din sa M I E, Motoristang Inamigo Exclusive. O, nakasama din natin sila. At yung Cebu Motovloggers Club dito sa Cebu, mga motor vloggers sa Cebu. O, nakasama din natin yan. At sa huli ay nakasama din natin ang grupo ng Z two hundred Explorer Club, ang Poseidon Riders. So shout out sa inyo dyan mga Poseidon Riders. So mamaya mga bay, meron kaming meeting ngayon sa tropa namin sa Move It na tinatawag na Legendary Warriors. Oh, Move It Legendary Warriors. Oh, so, shout out din sa inyo mga bay. Kita-kita tayo mamayang gabi sa meeting natin. eleven fifty-seven to eight ang biyahe natin ngayon kasi meron tayong meeting, at pagkatapos ng meeting ay ay sasabak na naman tayo ulit. Okay mga bay. So samahan nyo ako dito sa bago kong racket. <laughs> Racket. <laughs> Bago nating kuan pagkikitaan, kasi mahirap na ang buhay ngayon dito sa Pinas. So mag-online na tayo ngayon mga bay. Tingnan natin kung magta magkano yung kikitain natin mamaya. So earnings natin ay zero. zero pa. So zero, zero bookings. So zero pa yan ha, zero. So ngayon oras natin ay ah, twelve na, twelve oh five. twelve oh five. So mag-online na tayo. Wala nang lunch lunch. Diretso diretso na to. Okay, online tayo. Hanap tayo ng pasahero.
Okay. O, yung gasolina natin, full tank. At meron na tayong first booking ngayon sa Icardo Veterinary J. Alcantara patungong San Jose Building, San Antonio Tormes. Okay. Malapit lang yan. First booking natin, kuhan lang yan, twenty pesos. Kasi malapit lang yung vet, veterinary dyan sa J. Alcantara Street. Malapit lang yan sa Tormes. So malapit na tayo sa pick up mga bay. Nandito yung vet veterinary Icardo. So hintay lang tayo. So click arrive. At hintay-hintay lang tayo sa pasahero natin. Maayong hapon, pick up. Pick up.
Tira.
Kanang naan
Ah. Yeah. Okay. Drop off.
Got it. Thank you.
Salamat.
Ay, dili.
Ay.
Thank you.
Okay, salamat. So, confirmed payment. Confirmed. So, may pumasok agad mga bay, no? Booking. Um, options, uh, Aurelio. At patungo ng Dika, Dika Homes. Saan kaya ang Dika Homes na? So, arrived. Hintayin na natin yung pasahero natin mga bay. Oh, na hundred plus to.
Sa Dumlo.
Dumlong na. Okay. Pick up. Okay. Sa S R P tagi.
Open.
Na. Okay. Okay. S R P.
One eternity later.
Deca Homes.
In one hundred meters, turn right onto Franklin. In forty meters, turn left.
Okay. Alright. Uh, drop off. Okay. Salamat. Thank you. Salamat. So, nandito tayo ngayon mga bay sa Deca Homes, Dumlog, Talisay. So, nandito din yung kasamahan natin sa easyride one fifty N. <laughs> Si Boss Ariel. Shout out sa iyo, bye. So, napasukan tayo ng booking mga bay. Malayo-layo yung booking dito sa Talisay, Deca Homes. I hope mayroong booking dito kasi ang layo-layo ng, ng Deca Homes Dumlog patungong Cebu City. Sana may booking tayo dito. Let's go!
A few moments later.
Masok na booking mga bay. Sincere Homes sa Kansuhong yan, patungong Cebu Institute Technology. Okay, patungo ng Cebu City mga bay. So yung booking niya ay cashless. So walang cash tayong pupunta lang ito sa wallet natin mga bay. Okay, let's go. So papunta tayo ng ng Sincere Homes mga bay dito sa Kansuhong, Talisay. Doon yung pick up ng pasahero natin, Sincere Homes. So malapit-lapit na tayo. Ah, nandito lang siguro sa labas. Alright, pick up. Pick up.
Twenty minutes later.
C I T. So, nandito na tayo sa C I T.
You have arrived at your destination.
Oops. Tapos landong. Okay, landong, landong. Arrive. Yan na. Thank you. So, wala yung kana cashless yun. So, no cash collection needed. one hundred nine. Dami mo. Oh, soda yun. Merong pumasok kaagad. Merong pumasok kaagad. Basak San Nicolas, Metro Colon. Okay. Basak San Nicolas. So, walang putol yung booking natin mga bay. Sunod-sunod. So, papunta tayo doon sa Basak San Nicolas Roji Store. Basak San Nicolas.
Continue for two hundred meters, then you will arrive at your destination.
So, dito tayo. Basak San Nicolas, Cebu City. Arrive. Dito tayo sa Rose G Store. So, hintay-hintay lang tayo sa pasahero natin.
Colon Street.
Make a sharp right,
Dito na tayo sa Colon. Colon Street.
Colon Street, the oldest street in the Philippines.
Drop off natin sa Metro. Metro. Ah, wait, uh, Metro. Okay, drop off. Salamat.
GoPro battery low.
At saka pala mga bay, hindi ko na magamit itong GoPro ko kasi naglubat at hindi ko nadala yung, yung charger niya. Kaya update ko na lang kayo dito sa aking cellphone. Simula kanina mga bay, mga twelve oh seven hanggang two twenty-eight ay kumita tayo ng four hundred twenty-eight point seven six pesos mga bay. So, dalawang oras yun mga bay. Ang challenge kasi natin ngayong araw mga bay ay kikita tayo ng one thousand pesos. Liloan Cebu, ito, I love Papa Kits. Dito tayo sa Papa Kits mga bay. I hope mayroong mag-book sa atin pabalik. Hope may espresso. Shout out espresso. So, Suzuki Espresso Club Cebu. Shout out. Um, ngayon ay seven oh eight na, seven oh eight. May nag-booking sa atin doon sa Tayod, Liloan mga bay. Patungo dito sa Alumnos Mambaling sa Cebu City. Hindi na sayang yung gasolina natin from Ayala to Tayod, Liloan at pabalik. So, yung total natin ngayon mga bay sa seven oh nine ay eight hundred sixty-eight pesos. Hindi na lang, nasa mga one hundred plus na lang para yung challenge natin ay makamit natin ang one thousand pesos challenge ngayong araw. Alright! So, huminto muna tayo sa biyahe mga bay kasi may meeting tayo ngayon. Ito yung mga kasamahan natin mga bay sa Move It Legendary Warriors. Tara, Mayor. Shout out sa Mayor. <laughs> Okay. Tapos na yung meeting namin. So mamaya magbiyahe, magbiyahe na naman tayo para makuha natin ang ating one thousand peso challenge ngayong, ngayong araw. Alright, let's go!
A few moments later.
Dito tayo sa Shell S R P mga bay at natapos na rin natin ating one thousand challenge. Nakakuha tayo ngayon mga bay ng one thousand thirty-four point nine zero pesos mga bay at meron yang limang cashless. So yung cashless mga bay ay pwede namin yan i-transfer sa GCash para makuha namin yung kuha namin yung cash wallet namin.
Shout out.
Ito mga bay, sa tingan niyo sir.
Dayono, Security sa Southwestern, Guapo.
Dayono. Shout out. Yutan, so, kasamahan natin sa Move It Legendary Warriors. Out mga bay, J. Bacus.
<laughs> Shout out mga bro.
Shout out Papa Zal T V.
Shout out, Honkera Boys.
Shout out, Clutch Shifter.
Shout out Mako Official.
This is Willie from Canada. Please like and subscribe to TroiePaul MotoVlogs.
Kung sinasabi sa aking mga vlog mga bay, just enjoy your life and enjoy the ride.
Enjoy your life and enjoy the ride. Susulitin na to pre hanggang umabot ng gabi. Mga bay lang ang katabi, sige halika na. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs. Iba kanyang dating at walang kasing, lalo na sa mga tao hindi kayang isnabin. Ako'y lihitimong Cebuano, TroiePaul MotoVlogs.